Mayong gabi sa tanang mga damador sa Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome back to my YouTube channel, Triple Dama TV. So, akong ipakita sa inyo, mga higala, ang dula namo ni Ronald from Baroy, Lanao del Norte. Usa siya ka Class A damador ng Baroy. So, ang ka Ronald nga bato, mga higala, kining green. Ako kini. So, palihog lang lantaw ani, mga higala, parang madungagan ang inyong kahibalo. Ako naga first move. Tira ko ng 115. 313 siya. Nagpakaon ko. Kaon siya. Kaon ko. So, palihog lang lantaw aning dula, mga higala, may nakatagong lansi. Diri ko, diha siya, diri ko, diha siya, diri ko. Tira siya diha. Tira sad ko dire. Dayon diri siya. Pag diha niya, diri ko. Dayon diri siya. Tira siya diha. Dayon akong gipakanan. Kanan ako diha. Kaon ko dire. So nay tres, mga higala. Wala niya tirahe kay nakibalo naman siya nga may kasama pod nga lansihana. Dayon iyang gi birahan dire, gisiguro. Gisiguro. Pag siguro ni diha, ako lang giana, gipakaon ako og dos. Dama siya. Na. Dayon akong gipakanan diha, kaon siya. Kaon sa kog dos dama. Dayon ning kaon siya sa dama. Dayon akong giana, gipakaon. Dayon ming dos ko, patay ang dama. Diri ko tugpa. So kanang posisyon na, mga higala, naka-decide na siya nga pildi na. Kanang posisyon na. So akong ipakita ang tipik sa bahin sa among dula, mga higala.
Nasa
So mao to'y dula namo, mga higala, ni Ronald. Atong i-shout out no si Maestro from Baroy. Usa po na siya ka Class A damador ng Baroy. Carlo, shout out. Sa Kapatagan, atong i-shout out si Arpay, usa po na ka Class A damador ng Kapatagan. Si Berto og si Inting. So dinhi sa Maranding si Sidring sa Salvador, sa Maranding na siya magdulaag dama. Usa po na siya ka damador ng Maranding. Shout out. Shout out nato tanan ang mga dama vloggers. Talibon Dama TV, Mugat Dama TV, Bunbun Dama Gamer Vlog, Kadamista TV, OGP TV, Dama King TV, Dama Pormada. Sa atong channel ay lang kalimot sa pag-like, pag-share, pag-comment, pag-subscribe. Triple Dama TV.